Ah, hello guys. Ah, ito po yung ginagawa ko. Ah, trusses. Kaya trusses. Paano to? Para mabubungan dito to sa fourth floor, ay fifth floor. Sa fifth floor po to. Yung sa ginawa ko dating plastering dyan sa labas, ah, pinapalagyan ng yero para yung aso tsaka yung tubig hindi sa ma, kung sakaling umulan, hindi sa mababasa o hindi sa mainitan. Kaya lagyan nila ng yero para safety sila sa taas. Pwede sila mag-ano kahit anong araw, umulan man o mainit, makaakyat sila sa taas, makatambay-tambay sila. Magbukas sa tangke, pakain sa aso. Kaya ito ginagawa namin ngayon. Ah, natapos na yung trusses namin. Ah, ito yung mga helper ko, dalawa.